Gusto ko lang linawin mabuti kasi yung tungkol dun sa ano, ah, hindi kasal. Medyo lagi ko nga rin naririnig yan. And then medyo nalilito ako kasi ang nangyari kasi sa akin, halos kumbaga parang ah, nanghina ako ng gusto nung ah, two thousand nine. And then pinuntahan ako ng tao sa simbahan. Tapos pinag kum, ah, ano, bin, inon, inanoin muna ako ng pare. Then yung mga sumunod, ah, sinusubuan na nila ako ng ano, ng ostya, ng Eucharist. Pinupuntahan ako dito sa bahay. Tapos ah, parehas na kami ng asawa ko na sinusubuan kami. Sumasabay na sa, kumbaga, pagka linggo na pinupuntahan ako sa bahay, ganun, sinusubuan kami dalawa. Pero kasal kami sa huwes. Bale. Eh ngayon, hanggang sa lumakas, lumakas na ako, tapos eh nakarating na ako ng simbahan, nakakapagsimba na kami. Kaya tuloy-tuloy na yung pag pag-receive namin ng Eucharist pagkatapos ng ah, pag nagsimba kami paglinggo. Ah, o kaya minsan Huwebes nagsisimba rin ako. So kaya yun ang ano ko, tanong ko, yung ganun ba nagkakasala ka pa rin? Yung ganong sitwasyon?
Okay, actually may turo naman sa simbahan, no fault on your own, no, kapatid. Kapag hindi mo naman alam, medyo ma- mababa, ma- medyo pwede natin ituring mababa. Sinuturing na mababa lang kasi nga hindi mo pa alam during that time. Ngayon, ang nagiging, magiging <laughs> problema mo ngayon, bro, ito po yung magiging problema natin, alam mo na, no? So, base diyan, dun sa bin- binasa natin, uh, slash nyo po yan, yung, kaya nga pinaano ko sa mga tao ngayon, slash nyo po yan kasi yan po yung pwede nating ibasihan ngayon, uh, na hindi, siyempre, hindi po kasi lahat ng kaparian natin ay nakakabisado. Yung kabisado, nag-aaral yan, siyempre ang catechism, theology, pero hindi nakakabisado ang mga talagang eksaktong aral, no, ng, ng simbahan. So, ang mangyayari, uh, katulad na nagtanong kahapon na bakit pwede bang ano yung mga basbas ng mga protestante sa, sa simbahan, o yung mga pwede bang yung mga protestante o nagsulpot ang sektang maging ninong, ninang. So dahil walang walang ano, no, uh, walang ano yung ano, kahit tanggap ng tanggap sa opisina. So walang binabanggit yung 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 mismong pari sa ano, sa parokya. Tanggap lang ng tanggap, no? Ngayon, anong magiging problema doon, no? So Doon sa batas natin, Code of Canon Law, bawal po yun. Sa gani-, bawal ganito, bawal ganun. So ngayon, hindi naman, hindi nga tinuturo. Ngayon, kagaya ng sabi nyo, hindi naman kayo tinanong eh, tama, no? Hindi naman kayo tinatanong.
Hindi naman, hindi naman po.
Oh, yes, and that's exactly the reason. Ang problema rito, ang tinatawag na sin of omission, na dapat sabihin sa inyo na magpakasal muna kayo. Ganyan ang ginawa ni Father Darwin eh, bago niya uh, dinideliverance. Sinasabihan niya, kasal, kasal ba kayo?
Ano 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 bra, bro, bali nagsimula akong ah, nagsimula akong subuan nung inanoint inanoint ako, then nung pinupuntahan ako sa bahay, dalawa na kaming sinusubuan ng asawa ko pag nag ah, maikling misa before na subuan.
Sabi niya. Mm. Mm.
So yun ang ano ko, ah, kaya nung nalaman ko rito, tapos ngayon nagsisimba kami pag Linggo, tapos nagsusubo, nag ano, nag-Eucharist kami. Kaya nga medyo nagda-doubt ako sa sarili ko kasi yun na nga, medyo oo nga, yun ang ano ko.
Mm. Bawal. Mm.
Eh ano ano ba dapat gawin pagka gano'n?
Uh, una, uh, biblical na biblical po 'yan eh, sa lahat na nakikinig. Medyo lalo na yung mga bago subscriber ngayon, napakarami ng bago, no? Uh, bro, pakibigay nga bro Jando yung sa eleven twenty-seven ng unang Korinto uli.
Kaya ang sinumang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon.
Ayan, no, napakalinaw po nasa Biblia 'yon, nagkakasala ka kapag ikaw hindi karapat-dapat. Uh, yung kumakain ng katawan, yun yung banal na Eucharistia, wala namang iba doon. Yung mga nagsulputan sekta, <laughs> hindi nila alam yan. So, ang mangyari, pati nga ang mga kaparian, dapat din alam din yan, ipinapangaral din dapat yan sa mga sinusubuan, no? So, pang, uh, sa, sa twenty-eight, pakituloy nga bro, Jando.
Eight. Kaya dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa
So, siya sa atin mo muna. Ngayon, ang tanong mo, tamang-tama po yung tanong niyo po dyan, no? No? Sabi niyo, anong gagawin ko? Stop receiving po dahil nagkakasara ka ng sacrilege yung kanina. Ano ba yung sacrilege? Hindi karapat-dapat na. Ang yung talatang yan, ang nagbigay, nagbinigyan ng simbahan ng pangalan, anong klaseng kasalanan? Yon. Binigyan ng uh, type ng mismong pangalan yan, tawag yan sacrilege. So habang nagsusubo ka ng banal na hostya, kapatid, dumodoble kasalanan mo dyan, mortal sin. Lalo na ngayon, alam mo, nung una, medyo hindi pa siya ganun kabigat dahil no fault on your own pa eh, no? Pero pag may full knowledge na, katulad ngayon, actually blessings pa rin po ito, no? Dahil ma- mahirap din yung ano, yung lack of knowledge can destroy, sabi nga sa Hosea four six, uh, people are destroyed because lack of knowledge. Marami talagang napapahamak dahil sa walang kaalaman din. Tulad ng mga iba, hindi nila alam na albularyo ay eh, bawal pala hanggang sa masapian na. Lack of knowledge yun. Ganon din dyan.
Subo tayo ng subo ng ostya dahil lack of knowledge, pwede tayo mapahamak. So kaya sabi diyan, uh, sa mga nakikinig ngayon, bro, iano mo nga sa twenty-nine kung ano yung nangyayari sa mga tao, lack of knowledge kasi. So ituloy nga natin sa twenty-nine, parehong chapter po.
Sapagkat ang sinumang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili.
Uh, thirty, anong nangyayari sa mga tao?
Yan ang dahilan kung bakit mahina at sakitin ang marami sa inyo at may ilan ngang namatay na.
Ayun. So isa palang dahilan yun. Sacrilege, yung pag, pag, pag uh, ano, yung iba, kaya pala masasakitin, ang dami ngayon, masasakitin. Tingnan niyo po sa Catholic Church, walang nag walang nag-aano, no, walang walang nagko-confess, pero ang daming nagko-communion. <laughs> Di ba? So napakarami, minsan libo-libo. Pero kaya sabi ng, ng Biblia po, no, sabi diyan, kaya ang dami nagkakasakit eh. Yung iba namatay na. Lack of knowledge yun. So delikado pa rin kasi nga walang hindi pinag-aralan. Ngayon, salamat pasalamat po tayo sa Diyos, nagkaroon tayo ng ganito na, na nalalaman natin yan. Anong pwede niyo pong gawin? Stop receiving and go to, uh, pati confession, hindi kayo pwede po. Ang pinaka pwedeng gawin dyan, kasi pati yung confession nyo, hindi ko alam kung bibigyan kayo ng absolution unless sasabihin din sa inyo, sabi dyan dun sa katikisim natin, dapat daw sa Tagalog, Tagalogin natin yun, hindi pwedeng mag, hindi pwedeng mag-receive ng communion ang civil at live-in. Hindi rin pwedeng bigyan ng absolution. Ano yung absolution sa Tagalog? Yung pagpapatawad sa kumpisal ni Father. Hindi ka bibigyan ng pinatatawad na kita. Yun yung absolution. Bakit? Sasabihin sa inyo, kailangan nyo muna magpakasal sa pare. So, ano yung pwedeng gawin? Uh, please, uh, lalo na kung civil na kayo, napakadali na niyan. Nagtataka ako sa mga tao. Ang tawag sa kasal nyo, convalidation. Valid din kasal nyo, pero i-validate para maging sacrament. So para uh, na, ma, mas madali na yan kasi meron ka civil marriage uh, ano, license na, so certificate. So ang gagawin nyo po yan, napakasimple. Pabasbas, hindi nyo kailangan gumasto. Sabihin nyo kay Father, pa, magpabasbas po uli kami, pakasal kami sa simbahan. Mas madali yan kasi may civil marriage na po kayo, kapatid. And then, doon nyo sabihin, bago kasal naman kasi may kumpisal, doon nyo sabihin lahat. Nag, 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 ganito yung ginawa nyo, contraception, civil marriage, nagsasama kayo, tapos nagsusubo ka ng ostya na hindi karapat-dapat. I, i, ipap, ipapakumpisal ka naman eh. Ikumpisal mo ngayon yon kapag naka-schedule na kayo sa kasal sa pare. Go to priest po and uh, marry in the church po para maging sacrament yan, kapatid. And stop receiving communion.
Bro, pa paano ko kung oh, paano po kung halimbawang ano, yun nga yung isang problema pa, second cousin.
Yes po.
Yun na nga yung, baka, <laughs> yun na nga po, no, yung tina, yung second cousin natin, patay tayo diyan. O yung sa Code of Canon Law yan, no? Yung relatives nga hanggang fourth degree bawal po eh. Uh, medyo malaking problema. Second cousin po kayo.
Yun na nga yun na nga po ang isang ano.
Isang concern natin na naman ngayon. So, itanong niyo na lang po sa ano, no? Pero ayon sa binasa natin to, sa Code of Canon Law, yung close yung close relatives ba, eh, pwede ba? Eh, yun nga, maya-maya, eto, uh, close relative,
Nagkomunyon nga ako bro, bale ang sabi sa akin ng pare, dun daw ako makipag-usap sa ano, sa tauhan na nagka yung regarding sa kasal. So hindi niya ako sinagot ng diretsa na ano, pwede or hindi. Yun ang ano.
yung second cousin.
Opo, opo. Then nagtanong din ako tungkol dun sa pag-receive ng Eucharist dun sa tauhan sa simbahan.
Hindi rin nila alam.
Ngayon ang sagot niya sa akin, ah, bakit, ah, kumbaga, ang sagot niya sa akin, mahirap daw kasi ang buhay ngayon kaya mahirap magpakasal. So yung, yung hindi ko nabanggit sa kanya na yun nga, kasi huli ko na rin nalaman about doon sa second cousin. So sabi nila, bakit di ka mag-receive, eh, kumbaga galing, kumbaga kasama yun sa sim- pagsimba mo. Sabi niyang ganon. Eh sa ngayon naman kasi daw, ah, pinab- binibigyan na kasi yun nga, sa hirap ng buhay, hindi makapagpakasal. So yun ang sagot niya sa akin. Kaya medyo, medyo nakakalito.
Pero malayo yung sagot sa malayo yung sagot sa tanong, oo.
Ah, medyo nalilito nga eh. Medyo nalilito, kaya nalilito ako eh.
<laughs> Mm.
Oh, pag nagre-receive ako, yun, medyo kumbaga nga, nag, nag-aalangan. Pero pinipilit ko pa rin mag-receive. Ganun ang ano. Kasi alanganin. Kahit na alanganin.
Bro Jando, may, pwede ba natin yan sa mga may kamag-anak din, no, na ano, second cousin, third cousin, uh, saan ba na Code of Canon Law ten ninety-one yun, Bro Jando, mayroon ka ba diyan? Madali naman yun eh. Code of Canon Law ten ninety-one lalabas.
In the direct line of consanguinity, marriage is invalid between all ancestors and descendants, both legitimate and natural.
So, wala siyang paliwanag diyan.
In the direct line of consanguinity, marriage is invalid between all ancestors and descendants, both uh, both legitimate and natural. Uh, paragraph two, in the collateral line, marriage is invalid up to the uh, up to and including the fourth degree.
Fourth, fourth degree. Ayan. So, yung second cousin, third cousin, hanggang fourth cousin, fourth degree.
Ah.
So, naku, oo, nakakalungkot lang, no? Kasi yun nga, no? Yun nga sabi natin, Ah, yung yung talagang yung demands for salvation sa kaligtasan talaga para maligtas talaga ang tao. Eh sabi ko, mahigpit siya, hindi siya gano'n ka, ka kadali, no? So, ah, medyo okay na sana eh. Kala ko ba naman civil marriage lang, madali magpakasal eh. Ngayon may problema na naman pala tayo, second cousin naman.
Yeah.
Naku, patay tayo. So, yan po, no?
Isa, isa pang tanong, bro.
Uh, i-slash nyo po.
Apo, may tanong pa ako.
Hmm.
Yung paano yung mga anak, halimbawa ganon.
Yes.
Ah, pwede bang ipakasal? Ah, yung mga anak, bali ano naman kasi, bali binyag na sila, tapos kumpil na rin yung iba. And then yun ang tanong, pagkadisi, pagdating sa pag-aasawa, pwede ba silang ipakasal kahit hindi kasal yung magulang?
Ah, yeah, wala pong connection yung kapatid, no? So, kasi personal sin ang nangyari, actual sin yan. So, yung kasalanan nyo naman po, that, that's yours right now.
Brother Angel.
Um, yes, bro.
Angel, sabi ni Brother Romel Tembrevilla, bro, punta siya sa canon lawyer. Kami ikinasal third cousin. Sana makatulong. God bless.
Yes, so yun daw, no?
Saan po? Saan po kaya yun?
Uh, baka may paraan. Ayan, good news yan kasi minsan may paraan sila ng mga ganyan, no?
Canon lawyer.
Uh, pero base sa Code of Canon Law, bawal. So yung canon lawyer, they, actually yun lagi ko rin sinasabi din, no? Ask your priest or ask your canon lawyer. Minsan may mga bagong batas na pinapayagan. Tulad ng ano, si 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 Pope, si Pope Francis ngayon, may bago po siyang batas ang alam ko kasi ano man pahintulot sa lupa, pahintulot sa langit. Yung mga matatagal na sa mga nanonood ngayon, yung mga matatagal ng uh, hiwalay sila, ang dami ng anak, hindi kasal, uh, tapos may kasal sa may kasal sa iba, pero yun nga, may kasal sa iba, tapos hindi nakasal sa pangalawa, tapos dumami anak. Ang alam ko, pinayagan <laughs> na ni, ni Pope Francis yun eh, na pwede silang ikasal. So, yung mga matatagal na na hindi kasal, binibigyan na ng parang pardon ni, ni ano yun. So, tama yun. Uh, that's, that's our last chance. Ayoko maghatot yan.
Bro Angel?
Code of Canon. Yes, Wendell.
Okay, ah, tama na ah, mas mabuti makipagkita siya sa canon lawyer, no?
Code of uh, Canon lawyer din.
Ah, dahil kung tingnan natin ang Canon Law ten ninety-one, ah, yung hanggang sa fourth degree of the collateral line ah, are invalid, no? Pero ah, ganon din ang under sa Canon Law uh, nineteen seventeen Code of Canon Law, the marriage of second cousins was not permitted. Ganon din sa uh, Canon Law nineteen eighty-three Code of Canon Law. Pero ayon sa Canon Law ten seventy-eight, the local bishop can give a dispensation for the marriage of first cousins. So, mas mabuti makipagkita sila sa canon lawyer at ihayag yung sitwasyon nila. Ang kalagayan nila na di kasal sa simbahan, uh, di talaga pwede na magkomunyon. Uh, tulad sa sinabi ng uh, bishop din na naghumili, bali yun ay sagot sa isang pare na nagsasabing pwede magkomunyon kahit di kasal, pero sabi ng isang obispo, kung di ka kasal at mangungumpisal ka, ay di, di daw mabigyan ng absolution hanggang yayakap siya sa sakramento ng kasal. Yun po.
Mm. So yun nga po yung binasa natin kanina, no? Uh, so yan, that's a good news, no? Uh, unless alam ko diyan, okay, sa mga nakikinig ngayon, no? Ang chance natin diyan, may turo po kasi lagi ang simbahan sa pag-aaral natin. May turo simbahan na depende minsan sa bishop. If if the bishop permitted. So, uh, ang chance natin sa canon lawyer, tandaan po natin, ha, whatever whatever you bind your, on earth, it will bound to heaven, sabi ni Jesus. Ang mga bishop po kasi, binig, sa General Instructions of the Roman Missals, ang mga bishop, mayroon silang kapangyarihan pagdating sa ganyan. And that's, binigyan ako ng idea ni, ni Brother Romel, tama. Our chance, pati rin yung Protestanteng nagko-communion, gusto mag-communion daw, mayroon din yun eh, kapag pinermit ng ano, bibigyan ng communion, uh, lalo na naghihingalo siya, permitted by bishop, pwede mag-communion yung Protestante. So ganyan din dyan sa ganyang kapatid. Uh, sometimes, uh, in every rule, I mean most of the time, in every rule there's an exemptions unless yung, yung, yung bishop pinapermit. Kagaya ng, so, so halimbawa, Biyernes, uh, uh, yung bawal ang karne, may mga bishop na may special occasion pag Friday, ina-allowed sa isang lugar, o sige, pwede kayong kumain ng karne kasi party-party yan, lalo na sa U S, April Fool's Day. Hindi naman siya solemnity, pero pinayagan ng bishop na makakain ng karne yung tao. In-announce nung mismong ano ha, nung paring Amerikano. So in other words, our only chance here, bro, una-una, stop receiving muna. Ayan, no, pinangalawa ni, ni, ni Bro Wendell. Stop receiving muna ng communion. Dumadagdag yung mortal sin natin. At hindi ka pwede munang mag, ano, hindi ka muna pwede magkumpisal, hindi ka rin bibigyan ng absolution, no? Pinangalawa ni Bro Wendell. Now, anong pinaka the best gagawin?
Uh, sana, no, uh, pina-A S A P as soon as possible. Canon lawyer po. Paano kayo magkaroon ng canon lawyer? Kasi may mayroon yan silang mga bagong batas ng simbahan na pwedeng maano, katulad nga yan. Baka sabi, baka siya mismo mag-request ng letter request for you to uh, remarry in the church through his permission ng bishop. Malay mo, may ganon. So kung may ganon, salamat sa Diyos, magkakasolusyon. And then, yun muna yung first steps bago nyo ano yun yung ano, yung asikasuhin yung kasal nyo, kapatid, sa sa simbahan. Go to canon lawyer. Paano magkaroon ng canon lawyer? Go to your priest po sa office. Meron silang mga telephone number ng mga canon lawyer. Yung iba mga pare, yung iba hindi, no? Pero yung halos yung iba diyan mga pare, yung mga canon lawyer priest. Pero meron din mga laiko. But I'm sure sa opisina ng parokya nyo, kil- may kilala sila ng mga canon lawyer na pwede yung tawagan. Yun muna first steps nyo, kapatid.
Ah, Brother Angel, meron pa to si chinat si ano, Romel Sevilla, sabi niya, may pari nga nag-advise sa ngayon, kung sigurado na ang nagsasama ay totoong nagmamahalan, pinapayagan na kahit magkapatid ang ina at ang ama.
Sam. Mm. Mm.
Pwede wag lang magkapatid ang ama, sana maka- makakatulong.
Mm, yun. So yun nga yung sinasabi ko, no? Uh, in every rule there's an exemption tayo. Baka may mga ibang paraan ng mga canon lawyer. So go to canon lawyer, bro, para mas malaman mo yung pang detalye.
Sige po, ah, mga bro, ba, maraming salamat po. Ah, isa pa pala, <laughs> habol. Ah, paano po kaya yung pagde-deliverance ko na hindi na ako makakapag, nakapag-communion kasi ko ah, dalawang beses siguro, ah, November at saka December. Pero ngayon January, hindi ako nakapag-communion. Pero nagdi-deliverance po ako sa sarili ko and then sa buong family ko at saka sa bahay.
Um, una, ah, kapatid, pagsikapan nyo na isarado yung mga bahagi sa buhay nyo na bukas. Dahil pag magde-deliverance ka, nanganganib ka talaga. Lalo na yung dinideliverance mo. No? Dahil isang digmaang espiritual na yan. No? At hahanap, hahanap talaga ng pwedeng bukas sa buhay ang kalaban natin dahil sa unang Pedro Kapitulo singko versikulo otso, nasa paligid lang sila. At hindi natin kaya ito kung wala tayo sa grasya sa Diyos. So anong dapat gawin? Isarado niyo sa madaling panahon ang mga bukas na bahagi sa buhay niyo. Makipagkita kayo sa canon lawyer, ilahad ninyo ang ang kondisyon ng marriage life ninyo at pakinggan niyo ang advice niya at uh, kung ang advice niya ay magpakasal kayo sa simbahan, gawin niyo yan.
Okay po, sige po. Maraming salamat po. God bless po sa atin lahat. Salamat po.